Hi guys, this is M C Noah. Another madaling araw, another food trip. Uy, wala yung tinapay ko. Yung monay na maliit. Meron tayong gagawin dyan guys. Ito. Galing pang ano to. Galing pang Quezon. Kung alam nyo to, pinagong. Pinagong. Gagamitin natin yan. Meron pa dito. Iba-iba, pinagong. Pero ito muna. Meron isang product na namimiss ko. You know, yung packaging, oh. Galing, oh. Oh, favorite ko to. Yung may, ano, nilalagay sa tinapay. Mm. Chicken floss to guys. With seaweed. You know. Ang dami. Kalahating kilo lang. Ang dami. Unlimited to ngayon. Yan. Wait lang. Meron tayong gagawin dyan. May mixture kasi dyan eh. May ginagawa kasi dyan. Mm-hmm. Saan yung binili ko? Kailangan mo ng condense. Bumili pa ako ng condense sa labas, oh. Mm. Condense. Yun. Tsaka Q P. Yun. Salo mo guys, salo mo. Hmm. Yun na yun. Hmm. Galing nito ah. Galing mga nakaisip ng ganito oh. Dami niya. Chicken floss. Tikman natin. Mm. Ito nga. Ito ngayon.
Dito, lalagay mo dito, oh. You know? Solid, ang dami. Kung mahilig ka sa chicken floss, yung may tinapay tapos papatungan mo ng ganito. You know? Ito talaga yun. Sarap niya yun. Solid guys ha, ang sarap ng lasa. Pwede mo ilagay sa takoyaki ito. Sarap din. Bukas mag-takoyaki ako. Ito yung toppings ko. Kain guys. Mm. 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 The best. Mm. Ang sarap. Solid. Sarap talaga sa tinapay ito guys. Meron chicken, meron pork. Pork floss. Solid. Mura lang siya. Mm. Galing sa mga nakaisip dito. Sarap. Meron akong stock. Mm. five hundred grams. Expiration niya, oh. twenty twenty-six. Lagay mo na lang sa ano, chiller, sa ref niyo para matagal talaga masira. Solid. Sarap nito ah. Medyo matigas tong tinapay na to ah. Pinagong. Alam niyo ito, pinagong. Tigas ko. Yeah. Gamit. Try tayo natin. Mayonnaise at saka condensed mixture. Lagyan mo ng chicken floss. Mm. Mm.
Bagay na bagay din siya sa ano, takoyaki. Bukas mo takoyaki, takoyaki ako bukas. <clears throat> Paus ako, galing akong gig eh. Sarap. Mm-hmm. Solid guys, promise. Kung nakabili kayo ng ganito, tapos natikman nyo, kung di kayo nasarapan, message nyo ako. Hindi ako nagsisinungaling, solid talaga. Mm. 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 Mm, sarap. Diba? Ang dami pa naman. Mm. Solid. Worth it. Mm. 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 Ang sarap. Matigas lang yung tinapay kaso, pero masarap. Matigas yung tinapay pero masarap. Ang sarap ng condensed na may Q P. Isa ba? May stock na ako. Mahilig ako sa tinapay eh. Isa rin to pag nagki-crave ako. Yung may chicken floss. Oh, sarap. Solid.
Ayun. Mm. Mm. Sarap. Magtatakoyaki ako bukas.